Binigyang diin ng Department of National Defense ang halaga ng pondo para sa modernization ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Pero hindi yan naging madali sa pagkwestiyon ng mga mambabatas. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
fifty billion pesos ang hinihinging pondo ng Department of National Defense para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Malaking bahagi pa nga raw niyan pambayad lang sa mga nauna ng procurement. Kaya ipinunto ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang kahalagahan ng pakikipag-alyansa natin sa Amerika. Bukod sa mga donasyong gamit, popondohan din ng Amerika ang mga modernong pasilidad sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Pero kinwestiyon yan sa pagdinig kanina ng House Committee on Appropriations para sa panukalang twenty twenty-four budget.
Uh, ang dating po sa akin, it's like we're trying to defend our sovereignty against one country by giving up our sovereignty to another country.
Kinupkop ba tayo ng Amerika? Hindi naman po eh. Sino ba ho nagwa-water cannon? U S ba po o China? Sino ang nasa war footing? Tayo ho ba o sila? We will not back down. We will continue to be doing what we are doing. And, uh, we will continue to build up alliances.
Giit ni Gibo, malinaw ang intensyon ng China na palawakin ang kanilang teritoryo. Kaya nga raw ito naglabas kamakailan ng mapa na may ten dash line.
Yan gagawin.
Hindi po imaginary yan. Target po ng China yan sa tingin namin dahil paunti-unti po ang kanilang pag-expand.
Dahil sa bantang ito, importanteng mapalakas din ang puwersa ng A F P. Ito raw ang dahilan kung bakit mahigit two hundred twenty-nine billion pesos ang hinihingi nilang kabuuang budget. twelve percent yan na mas mataas kumpara noong nakaraang taon, bagay na kinwestiyon ulit ng ilang kongresista.
So it seems, Madam Chair, na ang dating sa akin, eh, uh, meron ba tayong ayaw na uh, sabihin or ayaw natin i-emphasize sa mga Pilipino tsaka sa other countries din?
Humahabol tayo sa kapabilidad ng iba dahil may karera sa palakasan ng mga bansa ngayon, lalo na sa kanilang kakayahan na ipagtanggol ang kanilang teritoryo at kanilang sarili.
Sa huli, lumusot naman sa committee level ang pondo ng D N D. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.